Hello guys! For today's video, dito ko naman kayo gagala sa Central. Yan, pupuntahan natin yung isang park dito sa Central. Maliit lang yung park na to pero maganda siya guys. Yan, from Central Station, exit K. Sa exit K tayo lalabas. Ang una nyo makikita ay si Blackman sa inyong left side. So, kailangan nating tumawid sa kabila ng HSBC. Kaya lalakad tayo dyan guys. Dito ko na kayo idadaan sa harap ni Blackman. Pero pwede kayong dumaan sa inyong right side, pwede sa left side. Yan, sa kabilang kalsada guys, nakikita nyo na yung HSBC building. Bali doon tayo dadaan sa ilalim niyan. So kailangan nating tumawid sa kabilang side. Yan, dyan tayo pupunta sa kabila. Bali, hahanap tayo syempre ng tamang tawiran. Doon tayo tatawid sa tamang tawiran guys. Sinara nila to. Dati bukas to. Ang dami ritong nakaupo. Titinda, marami diyang tambay. Sinara na nila. Yan, bali nandito na tayo sa ilalim ng HSBC. Nandun na sila sa labas, oh. So, bali doon tayo pupunta. Yun, oh. May escalator doon paakyat. Doon tayo dadaan. Tatawid tayo dun sa kabila, guys. Oh, nandito na yung mga nagtitinda. Bali, pagtawid dito, escalator, ayan, sa gilid. Ayan, same way lang to na papuntang St. John Church at saka St. Joseph.
Hirap pagkalusot pag.
Ayan. Ayan. Tawid na tayo.
Ha?
Ayan, pagdating dito, ito, akyat tayo sa taas. Yan, ito na siya guys. Pasok na kayo dito. Bali dyan sa taas yung St. John na simbahan. Pwede rin kayo dumaan dyan papunta St. Joseph. Pwede rin doon sa kabilang side. Ito yung pangalan niya. Oh. Cheung Kong Park. Maganda rin yung park na to kahit maliit.
Ayan, dito tayo dadaan mamaya, papunta rin sa St. Joseph. Ayan, Admiralty na to guys, ayan. Ayan, pag nilakad nyo yan, ayan, papunta ng Admiralty. Ikot ko muna kayo sa park bago tayo pumunta ng St. Joseph. Ayan, may daan din dito. Dito. O pwede tayo dito, tapos paikot papunta rito. Yan, inagahan natin guys kasi mamaya madami na din ditong nakaupo. Mahirap mag-video ng maraming tao. May maraming mga upuan dito. Oh. Yan, St. John. St. John na church. Yan. Kung diniretso yung hagdan kanina, yan.
Oh, dili ka mag-ingon na, ay maghuot mo na magbuwan-buwan, wala matira. Binalik sa akin, 1-4 eh.
Ito yung ibabaw ng falls kanina. Ayan. Okay. So, let's go. Yan. Kapag ganito kaaga guys, malinis pa. Yan oh. Wala pang masyadong nakaupo. Pero pag mamaya, madami na yan. Bougainvillea, ang ganda. Tantan. Maliit lang yung park na to guys. Pero kung mahilig kayo mag-aura-aura, yan, maganda rin naman.
Okay, baba na tayo. Dito na tayo sa, ayan yung name niya. May mga sign naman. Dito na tayo dumaan. May papuntang Admiralty yan, no? Yung tulay na yan, yung bridge. Ayan, lalakad lang tayo papunta doon, St. Joseph. Ayun doon yung St. Joseph, guys. Oh. Lalagpasan nyo lang yung The Peak Tram. Yun na yung St. Joseph, yun doon, no? So, lakad, lakad. Ayun yung St. John. Pwede rin kayong dumaan sa gilid niyan doon sa loob. Palabas dyan sa gate na yan, ah. Yan, kung galing kayo ng St. John, dyan ang labas nyo. Yan, yung gate na yan. Pag diniretso nyo yung hagdan doon sa gilid ng Cheung Kong Park. Ayun na, nakikita ko na yung St. Joseph. So yung nakaraang vlog natin guys, dito tayo dumaan sa Hong Kong Park. Papuntang Zoological. Saka dito sa The Peak Tram. Pero ngayon dito na tayo dumaan sa kabila. Sa Central. Exit K. Ang The Peak Tram.
Garden Road. Garden Road. The Peak Tram. Dadaanan nyo rin ng Consulate General of the United States of America. Yan sa kabila.